Virgo, Virgo, Virgo. Sorry, medyo na late kayo kasi nakurap yung uh, ni-record ko. No? So, yun. Hindi kayo nasama. Maganda pa naman yung reading na yon kasi hindi dense yung energy. So, anyway, this is a timeless reading. Uh, pwedeng nangyari na, nangyayari na, or mangyayari pa lang. This is also a collective reading. No? So, asahan mo hindi lahat ito is magre-resonate or makaka-relate ka kasi iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung mahahagip na energy. So, piliin mo lang yung ano, makaka-resonate ka. So, kuha tayo ng energy mo. Um, ngayon, darating na araw, Virgo, is parang ang dami-dami mong priority. Yun nga, sinusegundahan ka ng Seven of Cups. Parang ganon. Ang dami-dami mong uh, choices, no? Yung tipong iniisip mo, saan ba ako nabebelong, saan ba ako bagay, saan ba magkakaroon ako ng uh, kasayahan, ganon. So, ang dami-dami mong choices, pinagpipilian mo, no? Binabalanse mo. Two of Pentacles and Seven of Cups. Kasi yung darating na energy sa'yo is parang napaka-smooth. No? Yung daloy na parang, alam mo yon, yung uh, ang bilis dumating sa'yo or uh, parang ang easy-easy lang, no, dumating. Yung parang ang dali lang nga dumating. For example, parang inisip mo lang na mag-bake ng cake. Yun kasi na, na energy na sagap ko kagabi. Ang ganda talaga ng energy mo na ano, na-read ko sana, no. Anyway, move on na ako doon, no? Kahit na, ano, no, ang ganda. Sige, gan- ganito na, proceed na tayo. Na yung tipong parang inisip mo lang na parang, magaling ako magluto ng ulam, pero bakit kaya hindi ako gumawa ng, mag-bake ng cake? No, inisip mo lang ha, mag-bake ng cake. Tapos parang may nagbigay sa'yo ng llanera, nagbigay sa'yo ng mga gamit na pang cake, na pang, ano yun, ng uh, pang-bake. Yun, no? So, opportunity naman, parang halimbawa kung, kung parang gusto mo magbenta ng mga sasakyan, ganun, alam mo, yung konting post mo lang sa social media, nabebentahan ka na agad, ganun. Basta ang bilis dumating ng mga opportunity sa'yo or baka hiniling mo lang na magkaroon ka ng trabaho, pero alam mo yon, kaliwat kanan side by side, side by side yung hiring, tapos natatanggap ka agad.
So, ganun yung uh, pabor na parang darating sa'yo ngayon, Virgo, na ang bilis, ang bilis lang lahat dumating sa'yo. No? And dahil doon, parang ang dami mong priority. No, yung tipong ano ba, magiging businesswoman ka ba? Magiging mother ka ba? Or father? No, yung uh, gusto mong gampanan lahat, ang dami mong priority. Or magiging anak ka ba? Magiging uh, mabuti ka pa pang anak sa magulang mo kasi baka binibisita mo sila kahit na may pamilya ka, no? Ganon. No? And kahit ano pa yan, meron kang attainment, no? May completion ka, may makukuha ka talaga, no? Or maybe dahil may balance dito, may Two of Pentacles, mababalansin mong lahat yan. So baka yun yung attainment, no? Uh, may achievement ka, may achievement na mangyayari or makukuha ka, or isa dun sa mga sa mga opportunity na darating sa'yo is uh, mapapagtagumpayan mo yung uh, parang magkakaroon ng growth and development, yung kikita ka talaga, ganun. Kasi masipag naman talaga kayo, Virgo. Tsaka may pagka-perfectionist kayo. Yung tipong ano, balik na naman tayo sa paggawa ng kakanin, halimbawa, no? Yung tipong gusto mo sana is makulay na puto, ganun. Pero ang na-achieve mo agad, gusto mo sunod-sunod na agad, yung makinis na puto, yung umaalsa agad, kahit na first time mo palang gumawa ng puto, ganun, no? So may pagka-perfectionist kayo, no? Yung tipong dapat maganda, detalyado, no? Yung uh, attractive sa paningin ng bawat tao, ganun, no? Malinis, yun. Tingnan mo, gaganda ng cards mo. Ang dami mo nang priority, nababalanse mo pa lahat, or uh, pwedeng warning sign to, or sige, kukuha pa ako ng energy, wait lang, no? And dahil doon, may attainment ka na nga, may world card. Nakikita mo ba yan? World card. You know, attainment yan. May, ma may makukuha ka talaga na gusto mo na mangyari sa buhay mo. And dahil dyan, may isa-celebrate ka. No, friendship, community, basta something gano'n, no? Kasi ang dami-dami mo ang priority sa buhay mo. No? Kasi ang uh, parang naging goal mo is parang naging practical ka lang. Ganon. No? Ah... Uh, uh, Virgo, alam mo yun, yung uh, parang marunong kang humawak na ng pera, ganon. Siguro dahil may sa mga pinagdaanan mo rin naman, Virgo, na parang kung meron ka bang uh, kakapusan na pinagdaanan dati. So, eto na yon na marunong ka na ngayong kumontrol ng pera. Yung tipong hindi ka na palabas. Ganon. And uh, in fairness naman sa inyo, mga mga Virgo, kasi kayo ay earth sign, mga practical tayo kayong tao, into realistic talaga kayo. Yung tipong, ah, wag muna to, no? Wag muna tong, wag, hindi ko muna to bibilhin para may ipon ako. Yung something ganon, yung practical kayo, no? So, kuha pa tayo ng energy mo.
O, di ba? Meron talagang partnership, may collaboration. King of Swords, head over heart. Okay. So, nakikita ko dito, no, yung iba sa inyo, no, kung may balance, yung iba sa inyo siguro warning sign to, baka sa ibang phase ng buhay ninyo is baka hindi nyo mabalanse kasi parang ang daming career opportunity, no, na darating sa inyo, no, finances, passion ba yan, no, baka maisantabi nyo din yung family ninyo. Kasi nga ang dami, side by side siguro yung sideline mo, or may, baka may job ka pa ngayon, tapos ang dami mo pang sideline sa inyo. Tapos may pipirmahan kang mga kontrata, parang ganun, meron kang attainment, or baka pwede nga sunod-sunod yung party, or pinapartihan ka talaga. Alam mo yun, yung parang dahil uh, nare-recognize ka, ganun yung work of art mo, Virgo. Parang ang, parang sineselebrate, parang binibigyan ka ng party, ganun. Or pwedeng ikaw yung nagpapa-party, ganun, Virgo, no? Uh, pwede ding warning sign tong Queen of Pentacles. Hinay-hinay lang uh, sa paggastos ng pera. Ganyan, kung ang dami mong attainment sa buhay. Unahin mo yung uh, practicality, unahin mo yung mga basic needs, or unahin mo yung uh, pangmatagalan, pang long term. Halimbawa, pag-i-invest ng mga lupa or business, padagdagan mo yung business mo, parang ganon. Something na maging uh, practical ka. Since uh, yun naman talaga yung energy ninyo, Virgo. Magaling kayo sa ganon. So, yun, with the Lovers, no, ah, uh, parang peaceful and harmonious naman yung buhay ninyo pagdating sa inyong love life. No, kung meron na kayong partner ngayon is, uh, eto is a confirmation na this, this coming days is wala kayong problema sa mga partner ninyo. Ganon, may love, may harmony, no, may union, yung tipong nagkakaintindihan kayo, or sa mga wala pang jowa dyan na, or wala pang partner dyan na Virgo, no, pwede nga this coming days is makikita nyo na yung ano ninyo, yung, uh, yung magiging uh, partner in life ninyo, ganon. With the King of Swords. So, yun, parang pagaganahin mo talaga this coming days yung iyong isip kontra doon sa iyong puso. Yung tipong, alam mo yun, no, ah, uh, yung tipong uh, in terms, halimbawa, sa, sa pera, ganun, mas mangingibabaw sa'yo na, ano muna, tanggihan muna yung mga tao, parang ganyan, no. Nakikita ko halimbawa, uh, dahil nakikita siguro ng mga tao na parang ang dami mong attainment sa buhay, no, based sa mga cards, no.
Baka may mangungutang sa'yo, ganun. Eh, nagsisimula ka pa nga lang eh, no? Binabalanse mo pa lang eh. Tapos ang dami mo ngang nasakripisyo din. Ang dami mong priority. Kasi may to, nakita mo ba tong tao, Seven of Cups, no? Ikaw yung tao, nakatingin ka sa maraming cups, no? Yung priority in life mo yan, no? So doon, parang isa doon, medyo hindi mo priority siguro muna yung uh, tumulong. Ganyan, kasi nga parang nagsisimula ka pa naman, no? Virgo, no? Yun na. And ang sabi dito, head over heart, no? Yun, parang mas magaga- pagaganahin mo ngayon yung isip mo. Kasi ang dami mong pangangailangan, so parang wala mo ng utang, no? Ganyan, no? So may mga tao kang, ano, tao kang tatanggihan or disiplinado ka, no, na hindi mo na magpalabas ng pera, ganon, or disiplinado ka na dapat ganito yung maging desisyon, no, firm, yung totoo nga decision, um, firm yung iyong desisyon, uh, truthful ka, honest ka, no, yung uh, malinaw sa'yo yung mga gusto mong mangyari, no, para maprotektahan yung energy na yon or para ma-maintain yung energy na yon, uh, Virgo, no. So yun lang, parang yun lang yung, yun, parang wala namang halos warning sign dito eh, Virgo. Maganda yung ano ninyo, yung readings nyo. So yun lang yung ano mo, yung readings mo for this coming day. So kuha naman tayo ngayon ng mindful messages. Ito yung uh, merong paalalang mensahe from the universe. Balance. Dalawang beses lumabas yung balance. General energy mo pa yung balance. So, may kailangan ka talaga nga balansehin. No? Virgo. I surround myself with people I love and enjoy my time with them. No? But I also take time to nurture my relationship with myself, no? Uh, sabi dito, paligiran mo daw yung iyong sarili ng mga taong mahal mo at yung na-enjoy mo na kasama, no? Pero, meron ditong but. But, also take time, no, to nurture my relationship with myself, no? So, i-treat mo din daw yung sarili mo, no? Yung uh, tipong parang kayo muna, may me time. I have found a healthy balance between being with my friends and having self-care time. Hanapin mo daw yung pagkakaroon ng balanse, yung uh, healthy balance, no, between na uh, sa kasama mo yung mga kaibigan mo or sa pagiging ikaw lang mag-isa. So yun, balanse. Yun yung uh, mindful message sa'yo. Ito naman yung may archangel messages. Ito yung merong uh, protection and guidance ng uh, mga archangel.
So sabi ni Archangel Indriel, you are a light worker. God needs you to shine your divine light and love like an angel upon the earth and all of its inhabitants, no? Ikaw daw ay isang light worker, yung parang uh, uh, mabuting advisor, yung ganun, yung uh, nagbibigay ng liwanag. Ano ba yung liwanag na yun? Yung mabuting gawa, no? Dapat uh, makita nila yung parang uh, role model, no? Yung nakikita nila na uh, dapat makita kanila na may mabuti kang prinsipyo sa buhay, at yun yung dapat nilang gayahin. Ganon, you are a light worker, no? God needs you to shine your divine light and love. Excuse me. <coughs> Kailangan ka, kailangan daw na nga Panginoon yung uh, ganyan. Yung ganyang attitude mo, yung uh, light, no, yung uh, yung kaningningan, no, para mag-spread ng light and love, eh, yung kaliwanagan at pagmamahal. Katulad ng anghel nag, na bumaba sa lupa, no, para gabayan yung kanyang uh, mga tao. So, ganun yung uh, Archangel message, messages for you, no, Virgo. So, nagustuhan mo tong message na ito, please consider liking to this video, or kung hindi ka pa nagsasubscribe, subscribe, please mag-subscribe ka na rin sa video na ito. Thank you. Bye!